Ay wow, maraming niyog dito. Yun oh. Yun, marami palang niyog. Yan. Yung mga idol oh. Nag-harvest na sila sa kanilang ano, tanim na siling panigang. Napakaganda talaga oh. Yan. Ang galing. So medyo malakas ang hangin dito mga idol sa linggo na ito. Kaya ang sili ay nagkakaroon ng parang tumumba na yung puno ng sili na panigang. Ito po yung kagandahan ng siling panigang mga idol kasi napakarami talagang bunga. Yan oh. Napakarami. Dami-dami talaga. Yan, nagsimula na po sa pag ano nagdidilaw na po kasi malapit na nahihinog yung sili. Kaya ito po yung siling panigang, hindi naman required na mahihinog mga idol. Yun oh, nagpipitas pala ang may-ari sa sili na ito mga idol. So mayroon na siyang isang ano, malapit na na marami na pala nakukuha niya oh. Yung mga idol oh. Yan.
Maganda, di ba?
So yan oh, nagpipitas siya.
Ba maganda mga idol ang ating siling panigang.
Kailang mga idol ay mayroong mga puno na namamatay. Ganyan talagang sili mga idol, hindi maiiwasan. Ay talagang namamatay ano. Ito po ay ano, tinamaan ng fungi sa sili.
Sayang.
Yun sa kabila oh, napakadaming bunga.
Oo.
Hindi pa masyadong ano to eh, masyadong matagal na tanim.
2 buwan pa to.
Kasi sa 2 buwan pa lang lamang ito. So unang pitas pa lang ito mga idol. No, napakadami talagang bunga oh. Sa isang puno lang yan. O bilangin nyo kung ilang bunga ba yan ang mayroon dyan. Diba? Napakadami. Pero ang advantage ng siling panigang mga idol, yung kahit yung dahon niya ay nadidilaw na at minsan kumukulot yung dahon niya, pero mayroon pa rin bunga. Yan. Bumubunga pa rin dito talaga sa harapan ko. Yan oh. Yan. So hindi mo makikita yung iba dahil sa bunga niya. Napakadami talaga. At doon naman sa kabila, mayroon diyang labuyo.
Tutay.
Yung labuyo na yan, napakarami din mga idol. Ito yung mga idol oh. Yan oh. Yun ang diferensya ng sili pag nagtatanim tayo. So huwag tayo ma-discourage nito, kasi kapag ma-discourage tayo niyan, hindi na tayo tatanim ulit. Yan oh. So kunti ata. Ito naputol nga, sayang oh, silalim. So hindi masyado makakita mga idol ang bunga niya, pero napakadami talagang bunga nito, ang siling labuyo. Kapag maganda pala ang panahon, yung bunga ng sili katulad nito, siling labuyo ay mas malaki siya kapag magandang panahon. Kasi dati nakikita ko to ay masyadong maliit pa. Pero yung gumanda ng panahon ay yung mga bunga ay kumbaga nag-adding, adding size siya. May maliit yun dati. Yun doon sa bandang itaas, mayroon na doon na namumula na doon. So pwede nang pitasin. Kaya lang hindi pa masyadong marami. Yan, dito ay nag-harvest sila. First time harvest sa siling panigang. Oh. So ay mayroon na talagang makukuha na ano, na kunting napagpirahan mga idol. Ganyan talaga pag nagtatanim tayo mga idol. Ito nga ay nahinog na oh. Nahinog na to. You know. Marami ding bunga eh. Pag ganyan na mga idol, pag maraming ganyan, hindi na hindi na pwede, hindi na po tatagal sa market. Yun. Ibang kulay pala dito oh. Yan mga idol ay napakaganda talang siling panigang mga idol. Yan oh, nag-harvest sila mga idol.